Mga ka-Jomcarl, nakita niyo yan. Ito yung mga stock ko na hindi nabenta, mga tira-tira dyan, hindi pa nagamit. Tinanggal ko sa pack niya. So, ito yung binili ko dati nung ano pa to ang scrunchies. Usong-uso pa siya, trending. Meron siyang mga plain, mga iba-ibang kulay. Pero sa, ito pinagpipilian ko na siya. Tapos, umorder tayo ng mga headband sa Shopee. Marami akong stock niyan. So, hindi lang natin ipapakita. So, while wala pang vlog si Kalingap Rab para sa ating reactions, gagawa tayo ng scrunchies. Anong gagawin natin ito? Siyempre, tatanggalin ko ulit yung garter sa loob. Yan. Tapos, gagawin ko siyang headbands. Sa, siyempre, yun, tatahiin ko ulit for the headbands. Ready na ang ating headbands. At saka, pangtanggal ng sinulid. Yan. At saka, gunting siyempre. At saka, tatahiin natin. So, ito na, gagawin natin. Then, what's up? Abangan nyo sa mga reactions video ni Kalingap Rab. Pag ako nagre-reactions, susuotin ko ang mga headband na yan. Marami pa ako nagawa guys, pero hindi ko siya na-vlog. Nakalimutan ko, ngayon ko lang naalala. So, ipapakita ko sa inyo. So, what's up? Abangan nyo sa ating reactions video, mga ka-Jomcarl. Hello! Good morning mga Kalingap. Good afternoon. Good evening mga ka-Jomcar. It's me, Darlyne Vlog. So, habang naghintay tayo ng vlog upload ni Kalingap Rab, meron ako ipapakita sa inyo isa sa mga talent, habit o passion ko kung paano gumawa ng ganito. Siyempre, nagko-crochet ako, nanon, nananahi, hindi nakakaalam, isa akong fashion designer na parang nahinto na dahil ngayon nagkasakit ako. So, nabankrupt ang aking business. So, mga halos kadalasan ngayon ang business ko ay mga handicrafts. Ipapakita ko sa inyo paano gumawa ng mga scrunchies at saka mga headband. Binibinta natin sa online, pero ito hindi tayo magbibinta. Papakita lang natin kung paano natin gawin ang galing sa scrunchies through headbands. So ito mga Kalingap ka-Jomcarl, yung mga luma kong scrunchies na hindi pa nabenta. At ito, tinanggal ko na. Sinira ko, tinanggal ko yung garter niya. Yan yung mga scrunchies natin. Marami pa akong scrunchies doon ng mga, mga satin. So ito yung mga luma natin scrunchies. At siyempre, anong kailangan natin sa ating paggawa ng headband? Siyempre, kailangan natin ng scissor. Ito, pang ano yan, para tanggalin yung garter. Siyempre, kailangan natin ng mga headbands. Binili ko to sa Shopee. At saka pilon, pag gusto mo na extension. Siyempre, kailangan natin ng glue gun.
thread, gusto mo manahi. Ayan, meron siyang needle or kahit anong kulay. Pwede siya black, hindi naman nakikita, or any color. So, meron ako ipapakita na ginawa ko ito noong isang araw. Hindi ko pa na-vlog, hindi ko pa nasuot. Ayan, gawa ko rin yan. Marami pa akong gawa pero hindi ko pa nasusuot. So, isa rin to sa gawa ko noong isang araw. Ayan, gawa ko rin yan, mga kalingap, mga kajomka. So, di ba maganda? So, yun nga po. So, isa to sa gawa natin. Ayan. So, marami pa ako doon. So, ipapakita ko sa inyo paano gumawa ng headband sa pamamagitan ng mga scrap cloth, galing sa scrunchies or yung mga gamit, yung mga tela natin, hindi na natin nagagamit, pwede natin gawing headband. So, watch out! Siyempre, dahil mga scrunchies siya, at ito, dati scrunchies, tinanggal ko na yung garter kanina. Kasama pa ito. So, dahil scrunchies siya, siyempre ang gagawin natin is tatanggalin natin yung garter sa loob. So, bali, sisirain natin, hanapin natin yung end ng pagtahi ko dito. So, yun ang bubuksan natin. So, parang matagal-tagal kung saan yung dulo. So, pwede kahit saan. Pwede mo buksan sa pamamagitan nito. Ayan. So, siyempre, ayan. Ayan. So, buksan natin. At siyempre, kunin natin yung garter sa loob. At, ayan. At siyempre, anong gawin natin? Kailangan natin ng scissor at putulin. So, ayan na. So, ay magiging ganyan na siya. So, siyempre, sisirain natin ito. Ito dito. Patuloy-tuloy dyan. Bubuksan natin. Ayan. So, open na siya, guys. So, depende sa inyo kung anong gusto nyong style. Kasi ito kahapon, ginawa ko. Ang ginawa ko dyan kahapon is ganito. Pinasok ko siyempre yung headband. Binili ko to sa Shopee. Pinasok siya. Pinasok hanggang dulo. Hanggang dulo. Ayan. So, para maging ganyan. So, siyempre, lalagyan mo dito ng edge. Dito. Katulad nito, tatahiin mo siyempre. Pwede rin ka, pwede rin gumamit ka ng glue gun. So, siyempre dito, tatahiin mo siya. I-glue gun mo siya dyan. At siyempre, dito sa dulo, kabilaan sila.
Ayan. So, hindi na natin masyado habaan yung ating video. Siyempre, haba niya sa dulo dyan. Saka dito, lagyan ng black. I-glue natin ah, para maging ganito siya. So, kung gusto mong extension para malapad yung headband mo, katulad nito, gusto, gusto mong, pwede kang gumamit ng pilon para siyempre lumapad at siyempre ipasok sa headband. Pasok dyan sa headband, extension mo. Pwede rin ipakita ko ang ano, paano ko ginawa, pero masyadong mahaba at ating video, baka walang manood. Yan, idikit dyan, ganyan kalaki. So, ganyan kalaki. Siyempre, pasok mo. So, depende kung ano gusto nyo. At ito, may extension siya na pilon. Dahil sabi ko, sayang yung haba ito ay mahaba ang cloth. So, sayang. So, ginawa ko na lang siyang ganito. So, ayan. So, papakita ko sa iyo sa ending kung ano yung iba pa. Nga po, di ba po sabi ko, ito gawa ko to siya. So, ito yung gawa ko nung isang araw. So, di ba maganda po siya, di ba? So, yun nga sabi ko, si-, gusto kong gawan si Carla. Gusto kong gawan siya. Kasi noong mga latest video niya, wala siyang headband. Pero yung mga ano ata yun, yung nagkantaan sila ni Jomar, na hindi pa sila close naman siya sa mall. Nag-duet sila ng theme song ng, yung, yung theme song, theme song nila, nag-duet sila. Naka-headband si Carla. So, sabi ko, mahilig siya ng headband. Pero yung mga recent video niya, hindi na siya nag-headband, hindi na siya mahilig ng headband. So, sabi ko, baka hindi siya mahilig ng headband, papadala natin, tapos hindi isusuot. So, ayan. So, marami pa akong nagawa, guys. So, siguro ipapakita ko next time. So, sig-, papakita ko ang ibang ano, gawa. So, paano, siguro step by step. So, yan, guys. So, di ba maganda? So, gagawa pa tayo ng marami. Yan, ang isa yan sa mga habit ko, guys. So, maraming salamat sa papanonood. Diyan po nagtatapos ang ating very, very short video paano gumawa ng mga headbands galing sa scrunchies. So, salamat sa panonood. Sana hindi kayo magsawa sa kakasuporta, kakanood na ating video. Please, paki-like ang ating video. Huwag niyo kalimutan thumbs down. Paki-comment. Comment kayo kung anong gusto niyo gawin natin next time. Kasi nagko-crochet din ako. So, nananahi, nag, nag, marunong din ako mag-sketch. Nagdo-drawing ako ng mga gown, mga damit. So, minsan, dahil busy, nawawalan <laughs> ako ng gana. So, dahil mga priority minsan ang ginagawa ko. So, thank you, thank you so much sa panonood. Kahit hindi to kalingap na reactions, huwag niyo kalimutan.
i-subscribe. Shout out natin si Kuya Val Santos Matubang, siyempre si Ate Edna Vlog, si Kalingap Rab, at si sino pa yung mga kapwa reactor natin, si Uyada T V, ang presidente pala ng Karipa, si Sir Birador, isa sa Karipa din na uh, Kalingap Warriors, si Kuya Noli at si Kalingap Jomar. Thank you, thank you so much sa nanonood ng ating mga video. Tuloy-tuloy lang po ang pagmaraton ng mga video ni Kalingap Rab. Isalin yung mga video ni Kuya Val Santos Matubang, gaya ng pagmamaraton ninyo sa mga videos ni Kalingap Jomar. Thank you, thank you so much sa panonood. See you in my next vlogs sa mga ka-adik sa ka-Jomcarl dyan, mga ka- ka-zombie, kakapuyat, kasama sa pagpupuyat ng pagmamaraton. Tuloy-tuloy ng pagmamaraton. God bless you all. Enjoy your day. Thank you for watching my vlog. See you next time. Bye!